So magandang gabi, no? Gabi na at ngayon magbabaksin tayo. First time kong gagawin to at first time kong mag-vaccine, no? So nabili kong vaccine ay NCD Lasota, walang plus, no? Plain lang siya. So okay naman sabi nung sabi nung binilihan ko. So ginawa kong gabi dahil nga sa mga tutor na nagsasabi ay gabi magbabaksin para hindi gaano may stress yung ating mga manok, no? So itong manok ko, hindi ko pa na-update sa inyo mula nung aking binili ito. So ngayon ipapakita ko muna sa inyo yung update sa aking mga manok. So 2 weeks old na. So nabakunahan na siya ng B1B1 nung kinuha ko yon. At ito naman yung pangalawang vaccine ko, itong NCD Lasota. So pa-comments na rin, no, sa makapanood nito kung anong mga ano, siyempre first time kong gagawin to at tayo baguhan, no. So ako ay nag-a-adapt sa mga makabagong mga teknolohiya, kung ano mga ano, patuloy akong nagre-research, no, patungkol sa pag-aalaga ng sisiyo, no. So gustuin man natin na ready to lay na yung kukunin natin or ready to breed ay hindi natin nagawa, unang-una. So malayong malayo yung pagbibilihan natin. Pangalawa, kapos tayo sa budget, no? Hindi kaya ng ating budget. Makabili man lang tayo, kung hindi man tayo makabili ng patuka, so useless din. So ito, i-update ko sa inyo bago tayo mag-vaccine, no? So nilagay ko sa tumbler yung aking vaccine. So 30 lang yung akin. So capacity ng ano ay 1,000. So ano na, useless na yung sobra, no? At gabi, hindi na rin natin mabakunahan yung iba yung mga ano dito at hindi rin natin mailagay sa kanilang pagkain dahil alam naman ninyo yung mga manok dito ay mga native na sa mga puno ng kahoy siya natutulog. So ito, hindi naman, pag sabi nga daw, pag nakabuksan na yan, na-mix na yan, so kailangan ng ano, kasi hours lang ay mawawala na ng bisa. So yan po, at samahan ninyo ako ngayong gabi na ito dahil tayo ay magbabaksin, no? First time natin gagawin to. So ito po, at tayo pupunta sa likod ng bahay, no? Dahil nandoon yung manok. So Pupuntahan natin ngayon yung ating mga sisyo, no? Ayan. Kita po ninyo. So malulusog lahat yan. Ito yung pangalawang vaccine natin. Ito yung NCD Lasota, no? Yan yung nabili natin. Mga ibang bakuna ay wala dito sa ano, no? Walang available dito. So ito yung ano, no, the old pa siya, B1 B1 yung na ano nila, no, na vaccine nila. Pero tayo naman ang gagawin natin, magbabaksin tayo. Pangalawang vaccine pa lang to, NCD Lasota yung ating vaccine, no? So andiyan sila nagsisiksikan diyan sa ilalim, no? Ay diyan sa gilid. Ayan. So ang gagawin ko ngayon ay paghuhulihin ko ito, no? Ilalagay ko sa karton at ibabalik ko dito na may vaccine na. So yan, at magtitimpla tayo ng vaccine nila, no? So yan po yung update natin sa mga sisyo na nabili natin. Ayan. So ganyan na po kalalaki. Ayan, kumpleto na sila ng ano. At pa-comments na rin kung pwede nang tanggalin. Pero dito sa ano, pag madaling araw, malamig na malamig yung ano dito sa amin, no? So hindi pa siguro pwede dito. Halo-halo kasi nabili ko, nakakuha ko ng 2 weeks na ano, na sisyo, no? At may week old na sisyo. So kaya nakikita po ninyo may mga malalaki na, no? Pero sabay-sabay ko na lang tong ibababa, no, sa ano, doon sa bahay, no, pagdating ng 1 month, no? So yung pagkuha ko doon na week old, so hindi ako nagbilang doon, dito na lang ako magbibilang ng mula nung dumating dahil February 1 ko ito nakuha, no? So katapusan, nililipat ko na ito sila doon sa malaking kulungan nila. Hindi ko pa rin ipapalabas, hindi ko sila palalabasin, doon lang muna. So dito lang sa brooding area ko aalisin. So natutulog na rin yung iba, no? Ayan. May nakuha akong halo-halo ito. May nakuha akong Decal Brown, 4 na piraso, no? So mas marami itong Black Australorp na nakuha ko. Yan. At ito naman yung papansin na niya, nakikilatis na yung ano, no, yung Rhode Island, no? Ayan, nakikita po ninyo yung kulay ng mga Rhode Island.
Ayan, no, may mga malaki na, oh. Kikita po ninyo, may malaki na. No, yan yung mga malalaki na yan, yan yung nakuha ko ng 2 weeks. No? Pero dito sa akin, 2 weeks pa lang. So yan po, at yan yung mga update ko ngayon. At ito rin yung first time kong magbakuna, no? So samahan niyo ako at tayo magbakuna, no? At pa-comments na lang kung mali yung aking ginagawa. So sa susunod, dahil nga first timer tayo. So ngayon, so ito na yung nabili kong gamot, no? So mali yung nipple, no? Talagang kulang-kulang sa kanila. So mangyayari na lang to ay wala tayong nipple na yung pang-transfer. So sinusubok talaga yung ating kakayahan. So ito na po, no, yung ano, at ito naman yung gamot niya. So yung paghaluin, wala tayong nipple na ano, yung nipple lang na malaki yung mayroon tayo. So ito na siya, no? So titimplahin ko muna, no. Ito nga pala, no, ito tubig lang to na may kulay. So ito yung gamot. So ang problema, yung gamot na ito, yung nakikita natin ay may parang malaking may nozzle na pagsalin dito. Ito wala, no? At kailangan natin na maging maingat, no? Dahil nga siyempre ano ito, no? Wala silang nozzle na ibinigay. So kulang na kulang yung ano. So ito, itatagtag ko na lang dito, no? So sinusubok talaga yung kakayahan natin, no? Pati yung pag-mix natin, so pinahirapan tayo, no? So kita naman natin, lahat ng mababaksin natin ay meron tayong karton dito. So ito natin ilalagay, no? So kailangan natin na maano ng maayos para baka makawala. So mahirap maghabulan ng ganito, no? Itong ano. Sige. Maganda sa tingin. Bismillah.
O mangga. Ano niya bangko ay kunin ko no. So ito no, Dekalb brown kaagad ng ano natin, no. So kailangan natin, no. So sumunod ay ano, Black Australorp, no. So malalaki na sila. Makabayo kakuha na. Ito Ano niya?
Pila ba i nabayagan?
Adruwa gatus ini.
Pero uma. Ripu uma, di kapakay.
Ha?
Di kapakay peripu.
Di.
Di, kasi jamba.
So, ito, tapos na tayong mag-vaccine, no? So, lilinisin ko yung ano, ibabalik ko yung ano. At ito, dami pang natira, no? Dahil 30 piraso lang yung ating ano, babakunahan. Pero capacity nito ay 100, no? Ay, 1,000. So, ang mangyayari nito ay di-dispose na lang natin, no? I-dispose na lang natin para hindi magkalat, no? So, ito yung takip niya. So, tatapon na lang, ganun talaga, no? So, tapos na tayong mag-vaccine. So, titingnan natin kung anong ano, hanggang sa ngayon ay try and error pa rin tayo, no? Nag-aaral pa rin tayo. So, pa-comments lang sa mga marunong na, no? Kung yung pag-vaccine ko na yon ay tama rin. At pa-comments na rin kung anong susunod na vaccine ko. At itong pangalawang vaccine ko na ito, ito yung NCD Lasota, no? So, tayo nag-a-adapt naman ng mga ano, no, mga turo, no? Dahil nga siyempre, ito tayo nagre-research sa YouTube. So, maraming maraming salamat po at shout out sa aking kaibigan dyan, no? Si Magbike Tayo, no? Pangalawang shout out ko na ito sa iyo, idol, no? So, magandang gabi. At gabi na itong ating pagbabaksin, no? So, sana, no, ay mag-success tong ating pagbi-ventures ng farm. So, maraming maraming salamat po. Ito po, Biyahe ni Benjie, no? Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe. Hits na rin yung notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating ina-upload, no? Patungkol sa ating pag-ventures ng farm. So, itong nakuha kong sisiw, no? 29 lang, binilang namin ulit, 29 lang, 30 pieces yung binili natin. So, maaaring nagkamali yung ano, yung binilihan natin. So, wala tayong magawa, tao lang tayo. So, ang mali ko ay hindi ko dinouble check doon, no? Nagtiwala na ako. So, okay naman, malulusog lahat. Naway 29 na yan ay ano, mabubuhay lahat. Kasi yung mga ano natin, no, yung talo na tayo kaagad ng 120 pesos, no, dahil nga kulang ng isa. So, yan po at maraming maraming salamat. Bye-bye.